Guys, kakain kami guys. Hindi ko alam kung saan kami banda kakain. Nantay lang namin yung kasama namin guys. Ayan.
Hi guys.
Yan. Saan tayo?
Sa loob. Hindi nga, hanggang Valenciana ba? Hindi na.
Manok lang di ulam dyan eh.
Ano ang ulam natin dyan?
Manok. Kain kami guys. Libre ni Kongsi. Kongsi ba o si Ronnie?
Si Ronnie.
Ronnie!
Ay, Kevin ah.
Yo, Kevin!
Tekla!
Eh, mga ogag, <laughs> nagsama-sama.
Yo?
<laughs> Eh, ito po, founder namin.
Ulol.
<laughs> Ronnie Bautista.
Nagsama ng mga magkukumpare.
Yan talaga, meow.
Gago, bigay ito.
Bigay!
Ayan o.
Bigay ni Kuya.
Oh, Kuya Yoyoy!
Sino kuya?
<laughs>
Bigyan ka?
Oh, bunso eh. Yan ang bunso ngayon.
Bigay?
Ayan, ayan po si
Kagabi, bigyan ka rin eh.
Ha?
Oh, binigyan ka!
Wala!
Oh, wala! Wala eh! 666!
Ay!
Oh,
666, 500 lang binigay mo sa akin?
Ay, bakit eh?
Ay, meron pa rin.
Bumili ka Yossi nun?
Oh!
Oh, yeah! Yeah! Yeah, halatang may okay ah.
Sige, sige, sandaan ako.
Oh. Yan, sino to? Sino yan?
Boss B.
Boss B, Boss Founder.
Boss B.
Ayan o. Ayan po, founder ng ano, Kamyaw.
Mamaya naman ulit ang aming parade. Alas 3, kaya kakain muna kami. Kain na tayo. Dito pala kami kakain guys, oh, sa Valencianahan.
Ang laki mata.
<laughs> Sino ba?
Ano, adik din eh.
Paluyang kaya ganun. Diyan kami kakain. Tara na! Let's eat!
Pilay tuloy mo eh. Napilay ah. Oh, oh. Doon naman na kayo kumain, kaya tatawagan ko si Daddy.
Lahat tayo.
Hindi ka siya pagtatlo.
Doon oh.
Ay, sa kusina. Tatawag ko sa kusina. Pumunta na kayo doon sa kusina.
Tapat lang sa'yo,
Bago mo na.
Oh, sige, tatawagan ko muna.
tapat lang sa inyo.
Ayan, tatlo kayo. Ayan, kasama na ako. What's up mga idol?
Tayo Valenciana.
What's up mga kamayaw-meow?
Nyaw nyaw.
Yung vlog ko, meow meow na lang po.
Ang baby ko.
Wala na akong video na yung walang meow meow ah.
Eh, yun nga ang tawag eh, kamiyaw-meow.
Dapat kamyaw meow na tawag mo, pare.
Pwede naman. 5 minutes na. Kaya ako na yung sisig.
Tibaw na. Tibaw na pa kayo, pwede na ba kumain? Pakainin mo nga yung mga driver ni Consi Jun.
Ano, susubukan?
Ah, sige.
Subukan mo na.
Pwede na, nakaluto na ata si Maring Mona eh.
Hindi pa daw.
Di ba ba?
Hindi.
Umalis kasi ako nagluluto eh.
Wait lang daw, hindi pa luto. Wait lang. Ha?
Oo, may kanin yung bar.
Pabalik na.
Magkano bigay ni Konsi? Magkano bigay ni Konsi?
Ano yun, galing kay ano yun, kay Boss yun, kahapon.
Hindi, yung natid niyo si Konsi ah.
Oh, bibigay ba yun? Kasama yan?
Yun.
Oh. Bibigay ba yun?
Oo.
Kaya mga abutan na yan.
Buko ba lang? Kaya putang na.
Uulol, boy.
Ayop na yan. Nakadayo na, meow.
Tang na mo.
Ayop na yan. Kaya pala bumaba, sakyan.
Lol.
Sabi ni Organ, buksan ko lang gate.
Oh.
Kunyari pag bubuksan gate.
Oh, habang bumabaling ako.
Ayun! <laughs> Patay. Break time na tayo mga kamiyaw-miyaw.
Meow chi ah.
Oh, ba't tayo na pa? Tayo.
Siyempre. Sa'yo muna. Yan po, Jeff Meow.
Boss Ronnie.
Ayun ang boss.
Boss Ronnie, meow.
Ito pa isa, boss.
Yan. Meow, meow talaga yan.
Sir.
Ba't ganun oh? Meow meow.
Meow meow.
Hello mga kamiyaw meow.
Tagal ah.
Nandito po tayo.
Okay na daw. Ayan, nakablue. Ayan, ayan.
Yun. Sisig.
Bubok. Kayo.
Pwede pa ba makinig sa to?
55.
Talaga two rice talaga to, boss. Gaganyan, two rice.
Yan, si Ninong.
Hmm?
Si Ninong.
Ninong.
Wala nga pala doon, no? Wala tawad.
Ninong yun?
Ay, bala ko dyan.
Kakain tayo.
Gapo nong. Up. Apo, apo. Apo, apo. Sige po. Ah, kakain lang. Kakain lang po nong. Sige.
Picture mo kasi. Picture si Mark. Oh, yun lang yun.
Oo.
Tatlo lang, Moy. Rare na yun eh.
Ha?
Meow.
Yo?
Founder nga, Ror. Ganun.
Sino nga ba yun?
Si Pete.
Ibit na.
Eh, baka mo kay Kosi.
Papasa ko?
Oo. Para kami lang kumakain.
Sabihin, sisinungaling siya.
Hindi, mamaya na lang. Hindi, sinabi mo kumakain eh.
Kain po. Sama mo sa vlog kay Jeff.
Tama nga.
Ano?
Kaya gusto mo masama sa video?
Iba na dito kami. Iba.
Yan.
Yan po, umigop ng ano, sabaw ng medyas.
Yan.
Po, si Jeff Vlog, may bata po. Oh. Ganyan po kabait yan.
Walang 20. Ano lang, 14, ano lang to, 14. Ha?
Dami ah. Ano, buo?
Alam mo, ano yun ah.
Malayo pa kasi pag kinuha ko sa pagita eh.
Ito naman barbecue.
Naka-extra ka na? Moy, kanin pa Moy. Kain tayo. Moy.
Bagay, may bata dyan. Pag nyo naubos. Pag nyo naubos, bata. Bigyan na lang mo.
Tawagin mo. Sabi mo gusto kumain.
Pre, kanin ka pa?
Ako lang.
Yung bata, yung bata. Ne, kain ka? Kain ka? Huwag ka upuan dyan, dali. Ay, ulam mo.
Ayun na, kunin mo pa.
Tabi ka rito.
Huwag mo kutsara tinidor.
Hindi mo ulam. Lagay mo na lahat. O, tumit ko nga. May sisig oh. Akala ko doon na agad.
Ha? Ay, Mark. Busin mo yan, ha?
Anong pangalan mo? Jasmine. Asan nanay mo? Asan mama mo?
Kaya mo ubusin niya? Kaya mo ubusin? Thank you naman din.
Bigol nila. Yung tubig mo.
Mark, tubig.
Oo, ko ko. Tubig.
Tama umuwi. Tama umuwi. Hindi ka.
Sabi ilog yan.
Kapit bahay pa rin niya.
Tita niya si Lorena eh.
Tiga taas yan. Sa taas ka, no?
Dahil mo tita niya si Lorena.
Anong mo? Anong mo?
Oo na. Ikaw lang.
Eh, tanan ko si Mike eh.
Kita-kita pala eh, no?
Hmm?
Oh, kita-kita kayo, no? Salamat mo na yan.
Ah? Ano tayo ng init? Ano may vlog kasi ano?
Ako naman. Ba't puro ikaw?
Si Kuya Jeff. Dapat mo kay Kuya Jeff. Ito kami oh. Ayan oh.
Ayoko na.
Ayan po si Boss. Boss R.
Wala ka na, ano, cake, tara.
Ate ba? Gusto mo yan, ha?
Ayan po si Tito Kevin.
Dito Kevin.
Hindi ka na makita eh, sarado mo. Abo kami. Ito, kay Jeff, tumingin ka.
Ha? Wala ka na kumain dito siya eh. Si Boss Yoyoy.
Noon.
Kumain nakaraan. Bago kami magsarado.
Apo.
Kagabi?
Kapahapon na yata.
Padan. Kaya po, titingin.
Guys, tapos na po kami kumain. Ng Valenciana. Dito po yan sa San Gabriel. Mali, mali.
<laughs> Gago, big lens. Ray Malindo. Oh, gag.
Ayun nakalagay.
Ayun na oh, big lens.
Ayan, no, kay Jess.
Wala mo libreng barbecue is. Sabi mo, wala mo libreng barbecue. Sabi mo.
Oh, alam ko saan dati yan dito eh. Ng barangay.
Sino yan? Ano pangalan?
Kalimutan ko nga eh.
Isama mo to ah.
Alim?
Ayan, video na yan.
Cut. Mamaya naman po ulit.
Moy, talikod ka lang, Moy.
Sa ano, sa Goldilocks.
Sa? Bakit?
Okay.
Cake mo, ulo mo. Sino? Nasa pera.
Ano na pinagkain natin?
Utang naman mo.
Ano ba riya?
Number yun. Ano?
Piso.
Ito guys, bibigyan natin si Jeff Vlog number ya. Yeah. Yeah, tras, nagpa-parking boy siya eh. Pabait lang po. Andiyan sa'yo eh.
Atras! Atras! Atras!
Okay. Ibo.
Food!
Ako ya. Ah, eh.
Thank you po.
Yung ogag. Ay guys, pauwi na kami.
Meow! <laughs> Wala na. Meow na talaga ang vlog ko. Oh, meow!
Ba't ano ba gusto mo tawag sa'yo?
Meow.
Guys lang.
Guys, ang pusa.
Guys. Guys, hello guys.
Hindi na uso yun guys, meow na, meow.
Kakaiba yung meow, pare.
What's up mga kamyaw-meow? Nandito naman po kami, susubukan na naman po namin mang meow.
Oo, ganun. Dideliver ako ng tagul eh. Ataya.
Mga ulo, mga bata! Mga bata mo!
Ano yun? Ano?
Ngingiti eh. Eh. <laughs> Gusto ko yung ano niya, naihawak pa sa ilaw.
Ayan.
Eh, tapos titila. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Ano tayo na mo?
Hayop ka.
Ano masasabi mo, Kuya Jeff?
Meow.
Meow!
Mga bata ko yan eh.
Kanino? Hindi, kanino kaya bibigay ito? Antayin ko kung kanino aabot.
Sakit ng tiyan.
Ay, i-vlog mo, Jeff. Sige.
I-vlog natin.
Yo?
<laughs>
Kasi kagabi, nagtanong na sa akin to kung saan daw nakakabili pulburon.
Oh.
Nangihingi daw. Sino ba nanghihingi?
Si Manuel.
Eh, Manuel pa ngayon ah.
Ah.
Si Manuel ba talaga, Mark?
Manuel nga.
Eh, biglang ngingiti. Kasi didila, tapos hawak sa ilong. Eh.
Ano, yung buko, hayop ka.
Putang ina mo, Mark!
Ano nga? Pero kaululan na.
Eh, hindi tuloy mapakali ah.
Muntik na ako tumawag ng rescue meow ah.
Putang ina.
Tatawag na sana ako ng rescue eh.
Ilang buwan natin hindi natay <laughs> si Mark. Putang ina. Napakabaho. Whew.
Ay, yan ah.
Huwag na Kevin, Kevin, nakita mo bukas pa yung pinto.
Bukas din ako pinto eh.
Tangina, hindi ko pa nakakabay, binuksan ko na eh.
Napakahirap nung ganun ah.
Okay na, may pabango na ah.
Sakit na ng tiyan ko, kakatawa, tas amoy pa na, amoy pa yung amoy. <laughs>
Ay, nako, puta.
Dito na kami guys. Dito na kami mga meow meow meow.
Busina mo, busina mo.
Ano ba masasabi mo?
Putang ina, trolaling ah.
Sige na.
Sarap ng dessert ah, putang ina.